Yes, Rodjun Cruz inalay ang pagkapanalo sa dance competition para sa kanyang inang yumao. Alamin natin yan. Roll VTR.
And binibigay ko po talaga yung puso ko sa lahat ng ginagawa ko. And si Mama, wala man si Mama, siya yung inspirasyon ko. Siya talaga yung palaging, kahit na wala si Mama, ang iniisip ko na palagi pa rin siya nanonood, nakasupport sa akin. Kaya nung time nung ginawa ko yung Tears in Heaven na prod kay Mama, hindi ko napigilan yung emosyon ko doon na nadala lahat. Kasi dahil sa Stars on the Floor, nagpapasalamat din ako para nakagawa ko ng tribute for Mama, nakagawa ko ng special dance. Na sa sayaw na yun, nakasama ko ulit si Mama at nakapag-perform ako para sa kanya. Yun po.
Ayan.
Ayan, sa mga isa sa mga performances kasi niya, yung kanta is Tears in Heaven, yung sinayaw nila ni Dasuri, di ba, yung partner niya, ay ano, hinandog niya yon sa kanyang nanay na si Mami Beth. Tama ba ako, Kuya Romel?
Correct, Mami Beth.
Mami Beth. So parang tribute na rin niya yun sa yumaong nanay niya. Mahal na mahal nila ni Rayver talaga yung mother nila. Ikaw, nasaksihan mo yan kung gaano sila ka-close mag-ina, Kuya Romel.
Si Mami Beth friendship, pag nung time na nandun sila sa isang variety show, kasama niya si Mami Beth.
Oo. Mm.
Silang dalawa kasi that time bata pa sila pares ni Rayver, di ba?
Mm. Oo. Sa anime pa sila.
Oo, grupo sila noon. So si Mami Beth nandun.
Mm.
At si Mami Beth din kasi parang namana rin ng magkakapatid yung galing sa pagsasayaw. Kasi ballroom, ballroom si Mami Beth eh.
Oo. Ballroom dancer.
Oo, ballroom.
Mm.
So ngayon syempre, yung Tears in Heaven sinasabi mo, before the grand finals, di ba?
Oo, oo.
Sinayaw nila talaga nakakaiyak na dinedicate niya yung sayaw sa kanyang ina kasi close siya eh. Close siya para ito, para sa aking ina.
Oo, oo.
Na yun din ang nagpanalo sa kanila.
Mm.
Pero alam mo, that time friendship ha, umiyak din si Alden.
Ano? Mm.
Umiyak din si Alden kasi syempre makaina rin siya, di ba?
Mm, mm.
Iba pa rin talaga. Parang kung doon ka nagkakamali ha, yung Tears in Heaven ay kinanta ni Eric Clapton. Tama ba?
Yes, oo, Eric Clapton.
Na parang yun ay parang ano yan doon sa anak niyang namatay. Tama ba?
Mm, oo, yung nahulog sa mataas na building, oo.
Oo. Oo, di ba? So yung parang ano yun, talagang naging inspirasyon niya ni Rodjun ng kanyang Mami Beth. Kaya inalay niya yung kanyang performance.
Oo.
Siguro yung spirit ng kanyang Mami Beth nandyan, that's why naging grand champion sila. Di ba?
Correct, oo.
So yun nga lang, parang ano, talagang ganun ang buhay. Kung minsan, sabi nga, weather-weather lang, may nawawala.
Mm, correct. Kaya congratulations kay Rodjun sa well-deserved na award, 'di ba, na panalo.
Congratulations pa sa Malaga. Oh.
Silang dalawa ng Korean. Pure Korean si Dasuri, 'di ba?
Si Dazzle, na-meet na rin natin before, di ba?
Dasuri Choi, oo. Correct.
Sa isang noontime show.
Yes.
Na-meet natin talaga, sabi nga ni Rodjun, eh talagang dancer din daw si Dasuri.
Ganun yung nakita ko yung tinas yung paa, nakabuka ka na gano'n. Ang galing niya, walang mintis.
Pero sabi nga ni Rodjun, ha, parang ano ngayon, parang ang dali nang sumakit nung kanyang, di ba?
In fairness, ha, ang galing. Oo, kasi, eto na.
Parang tayo rin. Ay! Ay, Diyos ko.
So Kristo, ako na, tuwing gigising ko sa umaga, natatakot ako, baka may rayuma na ako.
Nakagulat ako. Nakagulat ka naman.
Eh, bata pa ako, 38 lang. Alam, pagka nagigising ako, sumasakit yung gilid ng ano ko, tagiliran.
Naku, pa-check up mo yan.
Ayan, oo, ganun na. Oo.
So Kristo, yun nga natatakot ako, baka mamaya, ano rayuma, ayaw pa magiging rayuma.
Hindi, ang dami na talaga nating nararamdaman. Ngayon nga masama ang pakiramdam ko, pero oo, uso kasi.
Pero uso kasi.
Kaya absent tayo yesterday, di ba?
Yes. Yes.
Okay?